Hindi na maiaalis sa mga Pinoy ang pagkahilig ng mga ito sa musika. At bilang bahagi na ito ng ating kultura, tiyak na pasok yan sa AliwanFiesta. Kaya naman ating balikan ang mga naging performances ng mga O P M band at artist sa mga nagdaang Pasakalye sa report na ito.
Hindi kumpleto ang pista kung walang tugtugan kasama ang iba't ibang mga O P M band at artist. Kaya naman sa taong ito, kasama pa rin sa magbubukas ng unang araw ng AliwanFiesta ay ang Pasakalye Concert. Dito, sama-samang nakikising along ang crowd sa performance ng kanilang mga paboritong artist. At ilan nga sa mga kilalang O P M band na nag-perform sa Aliwan stage ay ang Ben and Ben na nagpasikat ng mga awiting Maybe the Night at Kathang Isip. Kasama rin nila sa AliwanFiesta twenty nineteen ang Disband na siya namang nasa likod ng hit songs na Hindi Na Nga at Kahit Ayaw Mo Na. Siyempre dahil pre-pandemic pa lang, talagang bigati na ang tugtugang handog ng AliwanFiesta. Nag-perform din sa tatlong oras na show si Juan Karlos kung saan hinarana niya ang mga audience sa awitin nitong buwan. At noong nakaraang taon lang, sa muling pagbabalik ng AliwanFiesta matapos ang pandemya, hinandog nito sa mga tawang Pasakalye na may titulong Bente Naman Jam. Sa kabila ng masamang panahong dulot ng Bagyong Dodong, hindi nagpatinag ang AliwanFiesta para ipagpatuloy ang kasiyahan sa pangunguna ng O P M band na Imago, kung saan pinerform nila ang Spolarium ng Eraserheads. Kasama rin sa Bente Naman Jam ang bandang Grace Note, kaya naman nakisingalong ang Aliwan crowd sa kanilang mga awiting Tigil at Taong Robot.
Sa kwento, tigil na lang natin to. Tigil na lang natin to. At alam ko walang patutunguhan. Taong robot, autopilot.
At para naman isara ang gabi ng Pasakalye twenty twenty-three, hinarana ng Olongapo-based rock band na Sunkissed Lola ang mga manonood sa awiting Pasilyo.
Ikaw at ikaw, ikaw at ikaw, ikaw at ikaw, ikaw at ikaw.
Tunay ngang hindi matatawaran ang sayang hatid ng pinakaingrandeng selebrasyon ng mga pista sa Pilipinas. At sa paparating na June twenty-seven hanggang twenty-nine, sama-sama nating tunghayan ang mas pinakulay at mas pinasayang pagdiriwang ng AliwanFiesta.
At yan na muna ang aking AliwanFiesta twenty twenty-four report. Ito si Rovic Manuel. Sama-sama tayong makiisa, makisaya, dahil ang pistay narito na. Kita-kits po tayo sa AliwanFiesta.